Arestado ang isang lalaking tumangay na motorsiklo sa Bulacan. Modus daw ng sospek na mamasukan ng trabaho para magnakaw. May detalye si Bien Manalo.
Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito na kinilalang si Reniel Dayaday, apatnapu't dalawang taong gulang, nang arestuhin ng mga operatiba ng Highway Patrol Group Bulacan sa ikinasang hot pursuit follow-up operation sa isang fast food sa Cubao, Quezon City. Ito'y matapos dumulog sa tanggapan ng H P G Bulacan si alias Divine na isang negosyante at residente ng Santa Maria, Bulacan, dahil sa umano'y pagnanakaw ng sospek sa kanyang motorsiklo. Isang saksi umano na trabahador sa panaderya ang mismong nakakita sa ginawang pagnanakaw ng sospek.
And meron pa meron siyang kasama na nagkaka uh, communicate sila through uh, text and chat.
Mm-hmm.
So, kinausap natin yung tao na yon para makakuha ng information about uh, tungkol sa kinaroroonan niyan ni Mister Dayaday o yung arrested natin.
Kwento ni alias Divine, nag-apply ng trabaho bilang master baker sa kanyang bakery ang sospek.
Actually, nag-apply po siya sa Facebook.
Mm-hmm.
And then, pumunta siya dito sa bahay, nagpakita lang siya ng I D. And then, in-accept po agad siya.
Mm-hmm.
Alerto ako kasi ginagamit namin sa pagsiservice ng food yan, pag-deliver.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, modus na umano ni Dayaday ang pumasok sa trabaho. Kukuhanin ang loob ng employer at saka doon na pagnanakawan. Napag-alaman na dati na ring sangkot sa iba pang krimen si Dayaday, kabilang na ang theft.
Nag-a-apply po siya ng trabaho, then uh, kukuhanin niya yung loob ng kanyang nagiging amo. Pag nakakuha siya ng opportunity, doon na siya aatake. Na-issuehan siya ng warrant sa Bataan for qualified theft.
Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen.
Inaamin ko rin po nga na nanakaw yung motor, pero hindi kami nasadya nga nanakaw yung motor. Tsaka hindi kami nasadya ibenta yung motor po.
Desidido naman ang biktima na ituloy ang kaso laban sa sospek.
Yes po, itutuloy po. Para po mabigyan siya ng leksyon. Naging aral din sa akin na wag basta-bastang kukuha ng tao nang hindi natin nakukuha lahat ng full details nila.
Na-recover kay Dayaday ang ninakaw na motorsiklo. Paalala naman ng pulisya sa mga employer,
Kung tayo ay kukuha ng uh, tao, kasambahay, uh, maging vigilant tayo, especially doon sa mga requirements nila. Kasi kagaya ni itong kaso na ito, uh, hinire nila yung tao nang hindi hinanapan ng dokumento. So, um, ending ay nabiktima po sila ng modus ng mga ganitong ah, tao.
Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.